Yan. Nag-umpisa na naman ng iba-ibang kulay kasi nagche-change. Yan, may red, may yellow, o di ba? Oh, see? Yan, ang ganda. Yan, ang ganda. Iba-ibang pagka ganitong ano, ano ba ngayon, fall? Pag ganitong fall, yan, makakita ka ng mga iba-iba na ano, kulay ng pan, oh, see? Ah, iba-ibang puno. <laughs> Oh, see? Magkakaiba. Ay, biglang umikot kami kaya <laughs> nawala sa magagandang ano. Si yan, si Robin. Ano ba yun?
Ay, purple.
Staple?
Purple?
Ay, oo. Ay, ayoko yun. Parang nakapikit. Gusto ko yung mga very bright.
Very bright.
Very bright.
Pupunta ako kay Cassie mamaya.
Sasama mo ako?
Kailang, hindi. ten o'clock pa ako pupunta.
Mamayang gabi?
ten o'clock, yeah. Saglit lang ako.
Ano, ang dami doon, oh, maganda. Oh, yan, oh, maganda.
Hindi ko pa siya nakita. Hindi ko pa na rin nakita yung bahay niya.
Hindi yung mukha ang maganda. <laughs> Yung ano.
Mama, ikaw yung naglabas nito. Kaya, ako.
Alin? <laughs> Ako naglabas ng mukha mo.
Hindi.
Kaya nga maganda eh.
Oo, kaya huwag kang, sabi mo, pangit.
Hindi ako sinabing pangit.
Sabi mo, hindi maganda. Mga hindi maganda, pangit.
Hindi maganda pero beautiful siya. <laughs>
Oh, Tagalog and English.
Ah, see? Ah, ang daming magagandang kulay. May red, oh, see? Red. Yellow, green. Ito, oh, red na siya. Oh, oink.
Oink.
Yan.
<laughs>
Oink, oink, oink. <laughs> Haha. Ay, andito na pala tayo. Yan, magsha-shopping na kami.
Parang meron nung issue siya.
Magsha-shopping kami. Titignan mo ah yung ano, baka mamaya mabangga mo yung sa harap. Yan, ang ganda, oh.
Nagsasalita ka, hindi walang driver's license.
Kahit hindi ako nagda-drive, nagda-drive ako sa Pilipinas.
Ay, mataba.
Kaskasero nga ako sa Pilipinas eh.
Mataba ka, hindi ka makala dyan.
Ano ka?
Kaya kailangan ko mag-i-adjust.
Kung hindi lang nagkasakit ang lolo mo.
Ano, sexy ka ba?
Inano ko yung driver's license ko. Prinoses ko.
Oh, yan, labas na.
Ako lang. Ako kasi ang ano eh. Yan. Magdadala tayo ng tray? Yung anak ko, ihing-ihi na daw. Kaya, yun, nauna siya. Ako naman, to, dito pa ako sa ano, see? Ang daming magagandang ano, iba-ibang kulay. Ay. Ayan oh, nakakalbo na eh. Tapos yung isa doon oh, yung iba. Eh. Only in Canada ang magkakaibang kulay. <laughs> Ang hiya. Muntik ako ma madapa. Eh, di ko alam na may ano pala dyan oh. Kaka-video. Muntik na maaksidente. Yan.
Dito na kami. Yan. Ano? Dami. Ang ganda. Teka muna. Magdala ako ng tray. Shopping tray. Yan. Yan. Dito ko ilagay yung aking bag. Ah. Yummy, maganda. Oh, see? Shopping, shopping. Shopping muna tayo. Na, Halloween kasi kaya ang daming ano. Yan. Oh, puro Halloween. Ang display nila ngayon. Yan. Wow, ang daming magaganda. Ano ba yan? Hindi marunong mag-park naman tong ano, cart na to. See? Yan. Itong mga ganitong hilig ko. Kaya ang dami kong ano. Ayan o, orchids. Nakabili ako sa Vancouver dati ng ganito eh. Nakabili ako ng ganitong orchids na ano. Dapat ito na lang binili ko. Kaso, forty-nine dollars. Ano, oh, ang ganda. Gusto ko to. Ito maganda, thirty dollars ito. Itong thirty dollars. Ang ganda niya. Ang ganda kaya. See? I love it. See? Ooh. Ito may ganito ako dun sa bahay na isa. Yan. Ito ang wala ako. Kaso halata kasing plastic yan eh. Ayoko kasi ng halatang plastic. Gusto ko yung real. Yan. Ganda. Shopping, shopping muna tayo. Ah. Mm. Dito ako sa HomeSense. Alam mo yung HomeSense na ah, panggamit sa bahay lahat ang naka, ang ano dito. Gamit sa bahay lahat ang kwan ang naka-display. Yan na puro kandila oh. Ang mahal kaya yung mga kandila na ganito. Yung itong ganito, magkano to siya? Oh, twenty-five dollars to. Ayan oh. twenty-five dollars siya. Yung ano na to.
See? Maganda to. May takip siya. Ayoko ng ano. Mamaya mabasag ko pa eh. Oh, ang, ang bango. Bango niya, oh. Whew. Sarap. Parang pagkain. Amoy pagkain. <laughs> Sarap niya. Kaya lang, yung snow. Snow siya. Kaya lang, ah, fifteen dollar. Oh, fifteen dollar. Oo, see? Pero mas mahal sa iba. Dito kasi puro ano. Yan, ang ganda. Ang puro ano. Um, yan yung anak ko. Tapos na siyang ano. Ay, ang hilig tong anak kong to ng picture frame. Ang hilig mo ng ganyan, anhin mo yan. Kung anong binibili mo. Alalahanin mo, hindi mo sarili yun. Lilipat-lipat ka. Ang dami mong stuff na naman ililipat.
I know. I like it.
You like it. Nandito ako sa titingin-tingin lang. Yan. Ang sarap to pang ano. Sarap mag-shopping pag ganito eh. Yan, ito sana maganda. Lalagyan ko ito. Itong hinahanap ko na ano, gusto kong lalagyan ng halaman sa tabi ng ano ito oh. Ay, ayoko itong nasa gitna eh. Ayoko ano pala. Ang mahal. seven hundred, eight hundred. Ooh. Ay, gusto ko lang ito lang. Ayoko itong nasa gitna. Ayoko yan. Lalagyan ng halaman ko sana. Tingin nga ako ng iba. Ay, gusto ko. Comfy-comfy upuan. Try ko nga. Ayan. Comfy upuan. Ganyan. Ayan. Ang ganda. Salamin. Ito. <laughs> Ganda.
Yan oh. <laughs> Giraffe. Ano, para para makapag-focus ako na mag-shopping. Ah, hanggang dito muna tayo para ano, um, magfo-focus muna ako sa pag-shopping ko. And then mamaya pag uwi ko, magla-live ako mamaya, no? Magla-live ako mamaya pag uwi ko kasi magsha-shopping pa ako ngayon. So, um, ah, hanggang dito muna tayo para makapag ano ako, makapag-focus ako na mag ano, mag-shopping kasi dito ako sa shopping mall. At ano, focus ko muna mag-shopping kasi hindi ako makapag-focus dahil hawak-hawak ko yung ano eh, yung yung camera ko. So, hanggang dito na lang at see you on my live later. <coughs> Bye-bye.